Hello, hello, Libra Collective. Ako po si James from James Tarot P H. Ito po ang inyong weekly reading para po sa October twenty hanggang twenty-six. So mga Libra, let's begin. Inhale and exhale. At the center of your reading, you have the Chariot card. Beautiful. In the area of what you want, you have the Eight of Cups. Lovely. In the area of what you need, you have the Three of Wands. In the area of what's affecting your current energy, you have the Four of Wands. Wow, napakaganda nito. In the area of your near future, you have the Nine of Wands. In the area of your challenge for the week, meron po kayong Knight of Pentacles. In the area of your fortune, we have the eight, uh, Six of Pentacles. Wow, receiving something. Meron ka matatanggap this time. Congrats po. So, i-like mo tong video na to to activate this fortune area. In the area of your divine messages, you have the Magician card. Beautiful. At ang outcome niyo po for the week, eto yun, mamaya sabay-sabay natin siya bubuksan at the end. But first, Libra, thank you, thank you, thank you po for not skipping the ads. Saka po sa mga nagdo-donate, yan lang po yung tanging paraan para po suportahan tayo. So, kapag po kayo hindi nag-i-skip na ads, yan lang po yung tulong nyo sa akin. So, salamat po. Salamat, salamat, salamat. Okay? At the background of your deck, you have the Ten of Wands. Wow! Kitang-kita ko rito, Libra, that your hard work is paying off. Okay? Meron kang tinatrabaho, pagod na pagod ka na, hirap na hirap ka na, parang sabi mo, kailan ba ito matatapos? Kailan ba ito aandar? Ano bang resulta nito? Makakaasa ka, nasa dulo ka na ng pinaghihirapan na yan. At makikita mo na probably early this week or at the middle of the week, meron ka na maririnig na um, development o resulta or magandang nangyayari sa pinaghihirapan mo. Kaya narinig ko, push pa, push pa, kasi malapit na yang maganap for you. Nakita ko rin dito, time na for you to evaluate, Libra, yung mga responsibilidad mo na hindi mo na dapat akuin pa. Kasi mabigat na, no? May mga heaviness ka nang nararamdaman. Sa pa- panahon na daw para i-unload yan, panahon na para uh, tignan kung alin ba yung para sa akin, ano pa yung dapat kong panghawakan, at ano na yung dapat kong i-let go kasi hindi na maganda para sa buhay ko this time moving forward. Um, nakita ko rito, tapangan mo ang sarili mo, harapin yan para totally gumaan na yung mga daladalahin mo, okay? Para maka-move forward ka lightly, okay? At the center, you have the Chariot card. Napakaganda nito. Napakaswerte mo. Especially po may mga Libra pa nag-birthday at this time habang nanonood na nito or kaya ay on October twenty hanggang twenty-two, hanggang dun pa ang mga Libra season. So, happy, happy birthday. Okay? With a Chariot card, meron kang plano na talaga namang aandar. Okay? Um, nakita ko rito, either some of you are gonna travel, meron kang pupuntahan, Meron kang um, trip going somewhere else, whether leaving na from a different place, o kaya lilipat ka na ng bahay, lilipat ka ng kumpanya. There's something na gagawin mo na magpapatanggal ng bigat ng pasanin mo. Some of you, handang-handa ka na talagang umandar para mahinto na ito o para magkaroon na ng hinto para sa'yo, no? But nevertheless, kitang-kita ko yung kahandaan in your part. Ready ready ka na. Hinog na hinog ka na para sa bagong gagawin mo. Kapag po lumalabas si Chariot card, this is a sign of guaranteed success. Okay? Kaya ito ay magandang sign para sa iyo na huwag mong atrasan, move forward ka. Your tools are here. The universe is protecting, guiding you. May suporta ka at may basbas ka. Kaya ang ang factor dito ikaw eh. Kayang-kaya mo bang umandar, paabante o aatras ka? So the ball is yours, okay? Chariot card, clarify natin. Um, nakita ko rito, yes, meron kang inaasikaso na parang aandar na, parang ganyan. Either papers, documents, or meron kang nilalakad na bagay. Nakita ko rito na parang may go signal na. Nakita ko yung forward movement, kaya congrats po. The Chariot card, ooh, umuulan sa labas. Congrats po. That is a sign of a blessing coming into this new journey. You have the Ten of Pentacles. Wow! Ito daw, ito daw na lalakarin mo o bago mong gagawin para sa buhay mo. Kitang-kita ko rito that it will be long-term para sa'yo. Whether lilipat ka na for family's sake, meron kang aksyon na gagawin para sa ikakaunlad ng pamilya, para sa ikakaunlad ng kaperahan ninyo, no? Parang kitang-kita ko rito yung malakas na drive na nanggagaling pa mula sa'yo na gusto mong ilaban yung isang plano kasi ang mag-benefit nito pamilya. So congrats for you. A long-term financial gain is coming. Ang factor lang talaga ay handa ka na bang umandar at humakbang para makuha ito. Okay? In the area of what you want, you have the Eight of Cups. Ready, ready ka na umalis. Okay? Ready, ready ka na tumulay sa pagbabago ng buhay mo. Kitang-kita ko rito yung eclipse. Ibig sabihin, nagising ka na sa isang ilusyon o nagising ka na sa isang realidad na, ah okay, hindi ko na pala kailangan magstay dito or manatili pa sa taong ito, sa lugar na ito, sa pangarap na ito, sa endeavor na ito, and ready ka nang kumawala dyan at hanapin yung satisfaction mo at contentment mo. Kasi parang hindi ka na masaya eh. Parang wala na dun yung amor mo, hindi ka na energized dito, parang you want to grow. And yung burden sobra-sobra na. Kaya nakita ko, yes, malapit ka na sa dulo niyan, mag-move ka pa, move pa. And then you're gonna reach a new milestone in your life kung saan talaga namang, oh, ten of, uh, four of uh, wands, eight of cups, talagang meron kang iiwanan patungo sa mas magaang landas sa milestone mo. So, ramdam ko yung kawalan mo na ng pag-asa sa isang bagay eh. Sabi mo, wala nang growth dito, wala na akong asenso dito, alis na ako, punta na ako doon. Parang ganyan. No?
The Eight of Cups, narinig ko rin dito parang this time around, mabubuo na sa isip mo yung final answer. Parang ganyan. May final answer ka na about something or about a decision and then i-execute mo na siya and you're gonna leave something behind. Both cards here ha, Eight of Cups and the Chariot card, pareho kayong may iwanan. Tingnan mo yung image ni Chariot card. Iniwanan niya yung city, yung mga mga bahay sa likuran niya. Diyan siya lumaki, diyan siya uh, nagugol ng maraming oras, ready na siyang umalis at pumunta sa bago. Both cards, especially, meron pa the Three of uh, Wands. Meron ka pupuntahan talaga. May pagbiyahe, meron paggalaw, may movement, may advancement, okay? The uh, Eight of uh, Cups being clarified by the Strength card. Yes. Kailangan daw to ng katatagan mo, ng tibay mo, ng tibay ng loob, tibay ng isip, um, tibay ng puso para kayanin mo ng umalis, no? Uh, some of you, matagal mo na itong iniisip eh, para sa'yo, aalis na ba ako? Gogora na ba ako? O mag-i-stay pa? Uh, marami kang pagkakataon sa buhay mo na parang pinilit mong kinaya. Kasi sabi mo, sayang naman eh. Parang ayaw mo mag-risk, no? Pero ngayon, punto to ng buhay mo, parang hindi mo na kayang magtiis pa. At yung movement forward mo, doon ka magpapakatatag. Yung pagbabago, transition, going from one place to the other, hindi ka man ganun kasigurado, hindi ka man ganun ka-confident, pero tinitibayan mo ang loob mo moving forward, which is good for you. Saludo ko sa'yo. Congrats, Libra. In the area of what you need, you have the eight of, ah, eight. You have the three of Wands. Three of Wands, sinasabi rito, yes, hakbang na. Nakikita mo na eh, handa ka na eh. Uh, matagal mo na itong pinag-isipan, matagal mo na itong pinag-aralan, nakikita mo na, especially tinan mo siya, oh, nakikita na niya kung ano yung mga bagay na pwede niyang puntahan. At nakatalikod siya sa atin, ibig sabihin niyan, ready-ready na siyang talikuran yung past. At uh, wala na itong urungan. Moving forward ka na with the new things na pwede mo makamit sa buhay mo. So, good for you. I-like mo tong video na to, Libra, to activate this pagdating ng bagong blessing para sa inyo. Saan po kayo nanonood na ating video? Sa, sa, saang parte po ng Pilipinas o buong mundo? Comment down below para makita ko kung saan po kayo talaga nakikipagsapalaran. Ano? With the Three of Wands, talaga namang may pagdating. At ang kailangan mo daw, Libra, maghanda ka. Kailangan pag dumating to, yakapin mo, accept this because um, narinig ko kasi baka mamaya magkaroon ka na alinlangan, matakot ka, ma-overwhelm ka. Isipin mo, ay, kaya ko ba yan? Kaya ko ba to? Baka hindi mo i-receive, no? So ngayon, sabi rito, be prepared because it's gonna come to you this time. The Three of Wands, the Hierophant, wow, leveling up. Parang hinihingian ka ng iyong spirit guides na mag-commit ka daw, no? Because Hierophant is a card of commitment, a card of really putting yourself here. Hindi ka urong-sulong, papanindigan mo to kumbaga pag dumating siya.
Narinig ko rin na parang meron daw taong tutulong sa'yo. So, so kung medyo naguguluhan ka o nalilito ka, um, huwag ka daw mahiyang humingi ng payo from someone na talagang pinagkakatiwalaan mo na may kinalaman sa gagawin mo this time. Pwedeng parent, teacher, mentor, supervisor, boss, o kaibigan na valuable yung kanyang opinion na makatulong talaga sa'yo, lalawak yung isip mo kumbaga. Narinig ko rin dito, ayon sa iyong spirit guides, na kung, ba- kung balak mo na mag-expand, mag-grow, kailangan mo daw matuto. No? Some of you, kailangan mag-undergo ng training, seminar, um, tutorial, parang ganyan, or magdagdag ng knowledge, or nakit- nakita ko sa image mo parang meron kang certificate or permit, no? So the higher the knowledge, the better. Makakatulong yan sa'yo para mag-expand ka at mag-grow, okay? Lalo't higit para sa mga hinihintay mong bagong blessing, okay? In the area of what's affecting your current energy, ay hindi ko pala kinlarify si ano. Ay, ito pala yun. Akala ko hindi ko na-clarify. <laughs> In the area of what's affecting your current energy, you have the Four of uh, Wands. Four of Wands, yes, meron kang tinutumbok na bagong goal, no? Either you want to buy this house, gusto mo nang makapagpatapos si Bunso, baka siya na lang yung huling nag-aaral sa pamilya, sabi mo, kailangan ko tong masiguro, kaya talagang ready-ready ka na na humakbang or mag-move forward with this plan or to change course or to go to a different place just to provide para sa goal na ito. Kitang-kita ko parang meron kang hinuhulugang bahay o meron kang balak bilhin na bahay o meron kang pinapaayos, parang ganyan. Some of you are preparing for a wedding. Parang nag-iipon ka para sa kasal, either na anak mo o kasal mo mismo. Um, nakita ko yung pag-iipon eh. At handa kang ihanda ang lahat, makuha lamang ito. So, celebration is gonna come to you soon. Kaya ngayon, kitang-kita ko yung kahandaan mo para sa long-term gains so that, so that this milestone will be yours. Kita ko graduation, kasal, binyag, family event, family event for you na kapag naabot mo to, alam ko na ikakatuwa mo ito at ng pamilya mo, okay? The Four of Wands. The Justice card, yes. Justice card's all about parang you fulfilling isang mapanghahawakan na bagay na maibibigay mo para sa'yo at sa pamilya mo. Kitang-kita ko rito kasal, binyag, um, legal documents, migrating, para mag-migrate ang buong pamilya, uh, education, yes, uh, legalities. May legality about home setting na gusto mo matumbok. Gusto mo makabili ng ganito, gusto mo mapundar yung negosyo, mabili ng bahay na legal, no? Parang ganyan. So, you're really committing yourself to reach this. Kaya dadaanan mo talaga yung Tamang hakbang makuha lamang ito. Which is good for you. Kasi long term to eh. Nakita ko rin retirement. I don't know why. Retirement money or plan. Kukuha ba ng parang insurance, parang ganyan for for the family's future. Kitang-kita ko yung plano mo na magkaroon ng matibay na pundasyon para balang araw okay ang lahat, panatag ang lahat, parang ganyan. Okay? In the area of your near future, you have the Nine of Wands. Nine of Wands, sinasabihan ka ng iyong spirit guides that don't give up. Okay? Huwag na huwag kang susuko sa mga bagay na ginagawa mo. Especially here with the new journey. Meron kang pupuntahan na bago, susubukan na bagong landas, bagong trabaho, bagong lugar, at talagang pangmatagalan ito. Nakita mo na eh, sabi mo, ay, for long term money to ng pamilya ko hanggang sa mag-retire ako, magagamit ko to. So, in the near future, in the next nine days, nine weeks, or nine months, kayo po'y pinapayuhan na yung spirit guides na magpakatatag. Tibayan mo pa. Huwag na huwag kang susuko basta-basta porke may aberya, may problema, may issue dito, may issue dyan. Lagi mo isipin, long term ko to. Long term to ng family ko, long term to ng anak ko, hanggang sa tumanda ako, mag-retire ako. Kaya kailangan ko tong tiisin, pagsumikapan. Okay? Eyes on the prize. Huwag na huwag ka madidistract. At huwag na huwag uh, papanghinaan ang loob. Okay? The Nine of Wands, nasa dulo ka na eh. So bakit ka pa mag-quit eh? Marami ka na nabigay na effort, marami ka na nabigay na oras at pagmamahal dyan. Bakit mo susukuan, di ba? So ituloy mo hanggang dulo. And you will reach that success once you cross that bridge hanggang dulo ng inaasikaso mo. Okay? The Nine of Wands. The Seven of Pentacles. Yes. Tamang-tama, kakasabi ko lang. Iulitin ko pa ba, Libra? Yes, sabi rito, magbubunga yan. No? Huwag mong sukuan, magbubunga siya with a Seven of Pentacles. Marami ka nang ginugol na oras, pera, atensyon, pagmamahal dyan. So bakit ka biglang hihinto? Kapag nahirapan, pahinga lang. And then meditate, recharge, have a prayer, and then talk to God na parang, God, uh, alam ko na sa dulo na ako ng paghihirap ko, itutuloy ko to. Kasi ito yung garantiya para sa'yo, magbubunga. Yung hinintay mo, yung pinagtiyagaan mo, pinagsumikapan mo, etong eto, napaka-guaranteed tong sign na to, magbubunga yan for you. Kaya don't quit. Continue working on it. It will be given to you. Especially here, oh, the Six of Pentacles in the sign of your fortune. Mare-receive mo, matatanggap mo, makukuha mo. Kaya, i-like mo tong video na to to activate this harvest energy, okay? Ma-harvest mo yung mga bagay na gusto mo this time. In your challenge, you have battle within. Yes, kalaban mo ang sarili mo dito. Na uurong ka, aatras ka, matatakot ka, eh pagod ka lang naman, ah, gusto mo nang sumuko, pero kaya pa naman. So, yung inner battle mo, yung inner Push and pull. Kailangan niya mapagtagumpayan mo this time. Another message, relentless craving. Yes, addiction is a prison disguised as freedom, consumed, eroding habits. Yes, kitang-kita mo yung image. Kayang-kaya niyang kumawala sa gate. Kayang-kaya niya humakbang patungo doon sa sunrise at kunin niya yung transformation ng buhay niya. Pero kontento na siya dito. Playing safe na siya. So parang nakontento na siya sa limitado niyang mundo kahit na marami pa siyang pwedeng abutin. So parang ganun ka, Libra. Don't limit yourself for something na kaya mo namang lagpasan o abutin pa. Especially here, in your challenge, you have the Knight of Pentacles. Sabi rito, huwag manatili sa isip lamang yung mga plano o yung mga ideas mo. Marami kang mga potential eh. Marami kang pwedeng gawin eh. So, ang kailangan daw dito, action. Okay? Hakbang. Hindi pwedeng nasa isip lamang. Kailangan gumagawa, gumagawa ka rin ng um, tangible and uh, matibay na action sa katuparan ng plano na ito. Yun ang nakita ko for you because um, especially here in the three of car- three cards na Chariot card, Eight of Cups, and then the Three of uh, Wands. These are the, ca- the cards of movement. Pag-andar, pag-abante, pagsugod, pagkuha, pagyakap sa mga bagong darating. Pero nasa challenge mo, parang puro plano lamang. So, kailangan talaga ina-actionan ito, okay? The Knight of uh, Pentacles is being clarified by, you have the Nine of Wands. Bumalik tayo sa Nine of Wands here. Nine, nine's all about release. Kailangan mo daw pakawalan yung mga bagay na pumipigil sa'yo. Baka self-limiting thoughts ito, o lagi mo iniisip yung nega, lagi mo iniisip na wala kang mararating, o na baka yung plano mo ay uh, bababaw lang, o baka iniisip mo, ay ayoko na gawin tong planong to, baka pagtawanan lang ako, o baka mag-fail lang ako, baka ma-prove ko na mahina ako. Parang ganyan. So, kung lagi mo isipin agad na talo ka na, na mag-quit ka kaagad, bibitaw ka kaagad kahit wala ka pa namang nasisimulan sa bagong plano na ito, narinig ko itry mo lang at makikita mo na once makapag-step forward ka na, may realize mo, ay ready na pala ako. Kaya ko pala to. Hindi pala to ganun kahirap katulad ng iniisip ko, parang ganyan. So, move, make a movement, make a parang bold move forward, okay? In your fortune, you have opening to your spiritual source, finding sanctuary. Sabi dito, hanapin mo yung mga bagay na magpapalakas sa moral mo, uh, ang Diyos, ang simbahan mo, ang religion mo, kung ano man po ang pinapaliwanaan mo, doon ka kumapit para lumakas ang loob mo at tumibay ka moving forward. And narinig ko rin dito, kapitan mo yung mga tao na tinuturing mong pamilya. Alam ko iba-iba po kayo, iba-iba kayo ng bersyon ng pamilya. Kung sino yung tinuturing mong pamilya, doon ka kumapit. Kasi sila talaga yung magbibigay sa'yo ng solid support. And then, valiant courage, take action with passion. Yes, kumilos ka daw, humakbang ka na may tapang.
Daming cards ang nagsasabi sa'yo ng kilos, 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 hakbang patungo sa pangarap. Okay? In your fortune area, meron po kayong Six of uh, Pentacles. Six of Pentacles, panahon na para kumubra ka. Panahon na para kunin mo yung mga bagay na para sa'yo. This is a card of receiving. Time na for you to receive what you deserve, to receive yung mga bagay na matagal mo nang inisantabi o pinabayaan o pare, kasi parang narinig ko rito nag-sacrifice ka for a very long time eh. Pinabayaan mo yung isang bagay para sa kapakanan ng iba. Sa panahon naman para ikaw naman. Ikaw naman ngayon ang kukuha ng mga bagay na ikakaunlad mo. Panahon na para bitawan yung mga burden, yung mga responsibilidad, obligasyon na mai-realize mo this time, ay baka pwede ko nang bitawan to. Bigyan kita example. Halimbawa, sa pamilya mo, ikaw lahat nagbabayad ng bills, pero may mga kapatid ka na or anak ka na nagtatrabaho, baka pwedeng sila na sumalo ng iba para maasikaso mo na yung sarili mong pangangailangan, parang ganyan. So, once you let go of the burden, yung mga bigat-bigat na pasanin, doon na unang papasok yung mga bagay na para sa'yo. Okay? Panahon na para unahin mo naman yung what makes you happy and what makes you satisfied. Okay? The Six of uh, Pentacles, kitang-kita ko rito some of you parang babayaran sa utang. I don't know why. Parang meron magbabayad sa'yo ng pera, o makukuha mo na yung loan na hinahangad mo, o merong payment na matagal na binbin ibibigay na, parang ganyan. So congrats po. Meron ka marireceive ngayon na blessing, money, or gift from something or someone na talaga namang deserve mo makuha this time. The Six of Pentacles, the Chariot card. Wow! Dalawang beses lumabas si Chariot telling you talagang moving forward ka na. Kung ano man to marireceive mo, whether pera to, or acknowledgement, or reward, o bountiful blessing, magagamit mo to para makamove forward ka, makaabante ka sa isang bagay, o para mapaandar mo na yung matagal mo na iniisip na endeavor. Narinig ko parang yung perang ibibigay sa'yo, magagamit mo para simulan na yung negosyo, para mapupundar mo na siya, may pondo ka na, parang ganyan. So, kung ano man po ito marireceive mo ha, gamitin mo siya um, in a nice way, in the best way possible para umandar ang buhay mo successfully, okay? Like mo tong video na to to activate this fortune blessing, okay? In your divine messages, you have a win-win outcome is forecast. Wow, panalong-panalo ka daw dito. A win-win outcome will be given to you. So kahit anong pagod mo dito o hirap mo dyan, garantisado ang tagumpay mo. A personal issue reaches resolution, yes. Kung ano man to yung mabigat na dinadanas mo ngayon, masosolve mo na daw yan. Kung ano yung personal mong pinagdadaanan, there will be a resolution coming. So congrats po.
In your divine messages, you have the Magician card. Lagi mo daw iisipin, payo sa'yo ng iyong spirit guides, Libra, kaya mo. Okay? Marami sa inyo nagdududa sa sarili na kaya ko ba to, magagawa ko ba to, makakamit ko ba yan, mabibili ko kaya yan, mabibitawan ko kaya tong isang ito, may reach ko ba yung quota, may reach ko ba yung ipon ko? Yes na yes na yes. Ang Magician card ay sign para sa'yo na kilos na, gawa na. Kasi you have the tools, you have the enough experiences, you have the enough energy and charisma and power para yung dating imposible lang, ngayon kaya mo na siyang gawin sa buhay mo, kaya mo siya i-create. Meron kang minanifest daw this time. This is a sign for you na malapit mo nang makuha yung minanifest mo, okay? Kaya kailangan ngayon action, kilos, lakas ng loob, at um, bold uh, move forward, okay? The Magician card, the Nine of Pentacles. Wow, panahon na daw para tumayo sa iyong paa, i-enjoy ang buhay mo, to get the things na magbibigay sa iyo ng financial stability, financial independence, na hindi ka naaasa sa ibang tao. Meron ka ng sarili mong ipon, mapupundar mo na yung mga bagay na gusto mo. Kaya ngayon talaga kailangan mo ng tumayo, kumilos, manalig sa sarili at ilaban to kasi ang kapalit niyan kasaganahan para sa'yo. Okay? Napakaganda for you, uh, Libra. Ang outcome mo yan, but first, Libra, bigyan mo na kita ng fortune cards. You have, unang-una, Rooster, an arrogant, boastful person you should not cross. Okay, meron to tao sa buhay mo na mayabang, arrogante, na wag mo na daw i-big deal, iwasan mo na lang daw para hindi na makomplikado yung mga bagay-bagay. Learn to have patience or learn the art of deadma sa taong yan. Now, the message of bear, danger especially in money matters. O, ang payo sa'yo, meron sa iyong paalala ang iyong spirit guides, alagaan ang pera. Hindi lahat ng tao ay dapat nalalaman ang sweldo mo. Hindi dapat sila nalalaman ang bank account mo, kung saan ka bumibili, kung anong merong uh, material wealth sa bahay mo. Hindi lahat ng tao ay pinapapasok mo sa bahay mo. Okay? You need to protect your things. Mas sekreto, mas maganda. Hayaan mo silang manghula o maging misteryoso ka sa mata nila. Protect what's yours. Okay? Now, the message, broken ring, parting of the ways, either, either rom- romance or business. Yes, talaga meron kang iiwanan with the Eight of Cups kasi hindi ka na masaya, hindi ka na ganun ka-fulfilled katulad dati, na wala na yung passion at amor mo, at okay lang yan. Cycle yan ng buhay. Kaya ngayon magpakatatag ka sa transition na ito. Now, the message of August, baka po special occasion ito sa buhay mo, baka anniversary or birthday ng kaibigan o kapamilya. Kung hindi naman po, ibig sabihin, meron po kayong milestone sa buwan na Agosto. Congrats po. Ang outcome mo, Libra, for October twenty to twenty-six, you have, wow, the Judgment card. Bagong buhay ito para sa'yo. Nagising ka na sa isang bagay na alam mong hindi na applicable para sa'yo. Talagang may aalisan ka yan. With a Chariot card, the Eight of Cups, and the Three of Wands, talagang pagod na pagod ka na. Sabi mo, bakit ba ako nagpapakahirap dito? Pwede pa pala akong kumuha ng mga bagong bagay. Pwede pa pala akong abutin ang mga bagay na deserve ko makuha. Kaya ready ready ka na to charge forward.
With a Judgment card, gising na gising na gising ka na. At hindi ka na babalik sa dating ginagalawan mo. Narinig ko rin dito na para makikinig ka na sa calling ni God, sa calling ng spirit guides mo na matagal mo nang ramdam eh, matagal mo nang alam eh, pero ngayon parang nakikinig ka na at handa ka ng aksyonan yung mga bagay na ikakatama ng journey mo moving forward. So I'm very, very happy for you. Pinapalaya mo na yung sarili mo sa dati mong buhay at ready ready ka nang kunin talaga yung naka-destined for you. Okay? Judgment card, the Two of Swords. Yes, now is the right time for you to make a decision. Kapag nalinawan ka na, kapag nagising ka na, kapag nagkaroon ka na ng enlightenment about the reality of your, of your life, ready ready ka na mag-decide kung saan ka pupunta. At kitang-kita ko yung kapanatagan sa puso mo na very panatag ka sa iyong magiging desisyon. At ito yung papanindigan mo. So congrats po. Uh, answering the call, kung saan yung ka hinihintay, kung saan ka dinadala ni God, kung saan ka pupunta talaga, yun ang destined for you. So congrats. You're gonna answer and feel and take action sa mga desisyon na dapat mong kunin this time. So congrats po. So Libra, ito po ang inyong October twenty to twenty-six. Happy, happy birthday po sa mga nag-celebrate dyan. Thank you again for watching hanggang dulo. I love you, Libra. This has been James for James Tarot P H. God bless everybody.